Lang natin. Ayusin muna.
Wala pa receive na. Maganda siguro doon na sa loob. Oh, ayan o, pre, pre. Maganda siguro sa loob na ng ano, doon na magpa-interview si Atty. Sal. Kasi sa loob, sa labas, medyo napaka ano, rami. Mahirapan, hindi organized.
Baba na, baba ka na. Baba na. Baba na nga.
Nagka ano eh. Dumating na po yung petition for writ of habeas corpus. Ihahain na po ngayon dito sa Supreme Court ni Atty. Sal Panelo, Salvador Panelo. Kasi maraming ano, wala sa ayos oh. Wala sa ayos kita niya.
O, yung mikropono sa baba, sa baba. Okay. Okay. Okay, okay. Okay na.
Ang taas ang ano, taas na mic.
Camera sa likod, boss! Boss! Camera!
Natin for this petition. Sir, ano po yun?
Hi, sir. Ang grounds so, ang petition for habeas corpus, yan ang remedy ng kahit sinong mamamayan sa Pilipinas kapag dinetena ng walang basihan or illegal detainment. So, ang mga grounds po natin para sa petition na ito ay unang-una, hindi pwedeng maging batayan ng pag-aresto at pagdetena sa dating Pangulong Duterte ang ICC warrant of arrest dahil walang jurisdiction ng ICC sa ating bansa. Bakit? Kasi ang ICC, pwede lang siya mag-exercise ng jurisdiction niya kapag ang national legal system ng bansa ay hindi umaandar.
Hindi nagfa-function. Pero kitang-kita naman natin na ang Supreme Court at ang mga korte natin sa Pilipinas, maayos na tumatakbo. Ang DOJ natin may kakayahan na mag-prosecute. In fact, sinite namin sa petition namin ang mga statements mismo ng gobyerno natin sa ICC na sinasabing wala kayong jurisdiction sa amin dahil namamayagpag ang legal system namin sa Pilipinas. At si Secretary Boying na mismo ang nagsabi na wala kayong karapatang manghimasok sa amin. So anong nangyari? 'Di ba? Bakit biglang kung dati wala palang jurisdiction, ngayon bakit biglang naging batayan ng pag-aresto at pagdetena sa dating Pangulo? Pangalawa, at nabanggit na ito ni Attorney Sal kanina, kung sa extradition treaty nga, kung extradition, ibig sabihin may agreement ang dalawang bansa na kapag may krimen na nakumit sa isang bansa, pwedeng mag-request yung kabilang bansa na i-extradite yung tao na yon sa kanilang bansa. Pero kahit na merong treaty na ganon, merong kailangang prosesong sundin. Kailangan bigyan mo ng pagkakataon yung accused na sagutin yung complaint at patunayan na hindi siya dapat ma-extradite sa bansa na nag-request sa kanya. Kung natatandaan nyo dati, si former Congressman Mark Jimenez, matagal na proseso yung extradition niya bago na desisyon na ng korte. Pero kita nyo naman, ito inamin ng gobyerno. Kailan nila natanggap yung Interpol Red Notice? Nung umaga. Tapos, sa gabi, wala na si Pangulong Duterte. So, ibig sabihin, hindi pinag-aralan, hindi verify, hindi sinukat laban sa batas natin kung dapat nga bang panagutin si Pangulong Duterte sa ICC. Pero inuunahan ko na po kayo, batay sa aming pag-aaral, wala pong basehan ang warrant of arrest ng ICC.
Sir, paano gagawin? Nakalabas na siya ng bansa. Ano yung pwede natin gawin?
Umaasa kami na dahil yung eroplano ay nasa kustodiya pa ng Pilipinas, ng gobyerno, umaasa kami na pag inutusan sila ng Supreme Court na ibalik si Pangulong Duterte dito at ipresenta sa Supreme Court, kaya pa rin nilang gawin.
So, kaya din kami nagmamadali. Actually, gusto sana namin kahapon, pero nakita nyo naman kahapon, kahit si Attorney Sal mismo ayaw papasukin. Paano kami makapaghanda ng petisyon? Paano namin makausap yung mga kliyente para makafile? Eh, hindi nga kami makapasok. So, umaasa kami na it's not too late. Meron pang konting pagkakataon. Ang alam namin is nag-stop over sa Dubai. So maybe that buys us a bit of time. But we know time is running out. So we hope that the Supreme Court can urgently intervene.
Saka isa pa, alam nyo, itong ginawa ng gobyerno, wala na. Kung ngayon ginawa mo, you start an illegal act from the very start, lahat ng ginawa mo ay magiging illegal, gaya ng ginawa nila. Kasi sila ang lumabag ng batas. Kinuha nila pwersahan ang presidente. Isinakay nila sa eroplano laban sa kanyang kalooban. Dinala nila sa isang bansa. So yung illegal na kanilang ginawa, sinusundan yan. Madali sabi, ang gobyerno ay meron pa rin kasalanan kahit saan ka magpunta, you are still bound by your illegal acts and you have to be accountable in this country, specifically sa Korte Suprema, sapagkat yan ang mandato niya ang magbigay ng desisyon sa anumang paglabag sa sarili.
Attorney, magkakasignificance pa rin ba kung ilabas ng Korte Suprema yung desisyon nila kung yung custody ay nasa ICC na, let's say, Duterte already arrived in Netherlands?
Problema na ng gobyerno yon sapagkat sila gumawa ng illegal na akto. I-correct nila sarili nila.
Hindi pa sir.
Sir, kamusta po ngayon si Kitty, sir? Sir, kamusta po si Kitty ngayon, yung buong pamilya ng Duterte?
Nakausap po ba ninyo?
Lulungkot, nasasaktan.
Okay.
Nakausap po ba natin si President Duterte ngayon, yung naka-layover po sila? May any information how he is?
Wala akong impormasyon.
Do you have plans po na sumunod po doon?
Ang alam namin, natawagan siya ng kanyang anak na si VP Sara. Nag-video call sila dalawa. Petition na tatay ng petition.
Attorney, may we get lang po your full name? For your record lang po.
Salvador.